So what's up mga keepers? Good afternoon yan. Nagpakain lang tayo ngayon ng pellet, Koi King yan. Yan. Yan lang yung papakain natin kapag wala tayong live foods. Mga Koi King lang. Yung mga nagtatanong kasi kung ano ba yung pinapakain ko kapag wala akong live foods. Yan. Ito po yung pinapakain natin, Koi King po. Para sa ating mga balloon mollies. Yan po ang pakain natin, no. Gustong gusto nila. Yan. Koi King lang. Yan. Koi King lang pinapakain natin pag wala tayo nakukuha ng live foods. Tagal kasi ng B B S natin. Ito pa sa mga dito, wala pa to, dito pa natin to pinapakain. Yan ang mga Koi King lang. Red eye natin. Yan, oh. Cheetah. Red eye natin na dalawang fame. Full gold natin nung nanganak kahapon. Ito yung mga fry na iba, oh. Mga nag-ask sa atin kasi kung ano ba yung pinapakain natin dun sa TikTok natin. Tinatanong tayo kung ano ba yung pinapakain natin na pellet. Yan. Koi King lang po. Pag wala tayong nakuha ng live foods. Sarap na sarap sila, oh. Ano, nag-aagawan pa nga. Okay. And mas, nag mas nagaganda na ako sa Koi King kapag nagpapakain ako ng Koi King kasi kumakain na sila, then mabilis silang matunawan kasi hinahabol nila yung uh, kaysa yung P O one nga direct, direkta na kapag kinakain nila. Dito kasi sa Koi King yan, hinabol pa nila. Ano? Kaya na-exercise sila. Kumakain ka na, na-exercise ka pa, yan o. Hinahabol-habol nila. Yan lang yung ginagawa lang natin dito sa ating K B Keepers Backyard. Yan. Hmm. Naghahabol lang yun sila, oh. Na-exercise sila. Yan yung mga juby natin, oh. Medyo malalaki na. Nilagay na natin dito lima. Yan. Naglagay na tayo ng five piece dito sa ating mga breeder. Hmm. Dito sa mga fry natin, no. Gustong gusto nila. Yung nag-aagawan. Yan. Pakita lang natin yung branch. Di tayo nag Yan po yung pinapakain natin, Koi King. Hindi po tayo nag-endorse ha, pero baka naman Koi King. Padalan mo ako dito, di joke lang. Yan. Mga nagtatanong kung pinapakain natin, Koi King lang po. Yan, you know. Mm, sarap na sarap siya. Kahit yung mga veil tail, oh. Mm. Yung isa doon nakatago na. Yung nakatago yung isang veil tail natin. Ah, yung marble na, ay yung cheetah natin, oh. Mm, Koi King lang. Yung mga fry naman, pinapakain rin natin ng P O one, syempre. Yan. Ito yung P O one natin. Pang fry lang to. Yun, oh. Pang fry lang tong P O one natin kasi kailangan nilang maliliit, ah, ito, yung kasya sa bunganga nila kaysa dyan sa mga Koi King. Pero kapag ganito nakalaki yan, kino-Koi King natin yan. Yan, oh. Ito yung second batch, ay first batch and second batch, yan. fifty pieces, one hundred pieces, yan, one fifty pieces na P K B M. Magkakaling pa tayo dyan. Yan nga, may long bali na ako nakikita. Hanggang dito na lang guys yung ating update sa ating backyard. And yung kung nakatulong ba ako sa inyong mga tanong kung ano ba ang pinapakain natin sa ating mga isda. Yan, Koi King lang po. Yan. Thank you guys. And pa-like and share naman sa ating video. Thank you.